Dalawa ang patay matapos bumagsak ang isang helicopter sa Florida, U S A. Ang aktwal na trahedya nasapul sa video. Yan ang Frontline News Abroad.
Walang tigil sa kasisigaw ang lalaking yan sa Pompano Beach, Florida, U S A. Nakita niya kasi ang isang nasusunog na helicopter. Ilang saglit pa, sapul sa video kung paano halos matanggal ang rotor o buntot ng chopper habang nagpapaikot-ikot sa ere. Sa hiwalay na video, kita rin ang pagsuray ng aircraft. Hanggang sa tuluyan itong mawalan ng kontrol at bumagsak sa isang apartment na may mga tao sa loob. Nagliliyab na ang chopper ng datnan ng mga bumbero at rescuer. Mabilis din kumalat ang apoy sa buong apartment. Ayon sa Broward Sheriff's Office, re-responde sana sa medical emergency ang helicopter. Pero hindi pa nakakalayo sa paliparan, nagsabi na raw ito na nakakaranas sila ng aberya. Patay naman ang isa sa tatlong sakay ng chopper at isang residenteng nabagsakan nito. Dalawang sibilyan din ang sugatan. Sa ngayon, naapula na ang sunog sa bahay, pero nag-iwan naman ito ng malaking butas. Iimbestigahan din ng Federal Aviation Administration at National Transportation Safety Board ng Amerika ang chopper crash. Nagbabalita mula sa frontline, Mon Gualvez, News five.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.